Ina mo, bitch, mang-aagaw ka.
Ito yung mga cleaners. <laughs> Pagkatapos maglinis sa school. <laughs> Aray ko, sandali lang. Wala pa nga eh. March twenty twenty-six. <laughs> Wala ko ulit. Totoo ako dito eh. Hoy, alam niyo ba? <laughs> Si Marites, nabuntis ng alien. <laughs>
다시 확인하시고 거래주십시오.
Bago tayo mag-umpisa, excited ako sabihin sa inyo na ngayon na natin papamigay ang G M A Affordable. Di nakikita, pasensya na. Maghintay kayo sa dulo ng video na to kasi may tanong tayo doon. At mamimili kami ng best answer doon. Kung sino man yung mapipili namin na yon, ay siya ang mananalo ng ating pag-giveaway. Kaya nood lang kayo hanggang sa dulo. Anyway, kailangan naka-like, share, subscribe, and hit the notification bell kayo ha, para manalo kayo. Huwag na natin patagalin pa. May mga lumilipad-lipad. Mag-easy round na tayo ngayon. Ayun, para sa araw na to, pipitikin muna ako kasi wala kaming maisip. <laughs> Okay, go!
Ma! Anong ginagawa mo? Tama na!
Ah, okay. Akala ko naman kung ano. So, siya yung baby sa loob. Okay. I think, hindi naman ako doktor, no? Pero, inaano sa mga buntis na nag-e-exercise, di ba? Hindi ko lang alam yung limitations po ng exercise at kung kailan trimester ang tawag doon, di ba? Hindi ko, oo, hindi ko alam kung saan yung pwede. So, pasensya na po. Although, medyo worried ako. <laughs> Nakakatakot makakita ng buntis na nagsasayaw. Hi sa'yo. Okay, let's go! Ay, eto! Nakita ko to. Nakakatakot yon, no? Tingnan mo, hindi si ating nakaganito. <laughs> Hindi siya. Hindi rin po yung iba. Pero ito, kung pagmamasdan nating maigi. <laughs> Charot lang. Ang, yung babae sa likod, ayan, may naligaw. Yun yung paa niya. Tapos wala siyang ano, wala siyang pang-itaas na kat- pang-itaas na katawan, di ba? Nakakatakot ako makita mo sa sarili mong ano, yung mga mga elementary school pa naman, yan yung ano, kwento ng mga teacher, mga kaklase mo na dating sementeryo, <laughs> lahat, ganun ang kwento, hindi ko alam kung bakit. Sa amin din sa Libis Talisay, dating sementeryo <laughs> daw. Hindi ko alam kung totoo, pero yun yung laging kwento. Pero nakakatakot nga yung ganito, no? Ano bang ginagawa pag ganito? Yung sa pamahiin. Ito ba yung susukluban mo ng supot yung mukha? Basta may ganon. Ah, eh, hindi ko alam. Lagay niyo yung pamahiin niyo sa ilalim. Hindi namin alam. Hindi ako natawa. Parang nakakatakot yung episode natin. Okay. <laughs> Oh, sh- kita ko na to. Love paying my taxes. I also love seeing where my taxes go. Look at this beautiful <laughs> web design. Welcome to Electronic Filing and Payment System. Ang laki po, no? Ang daming may mga tax ngayon. Kaya, <laughs> para sa mga, actually, hindi mo naman kailangan matuto ng design Para makita kung ano to. Hindi po tayo nagiging political dito, no? Inaano lang natin yung website dito. Parang pang grade one, mga ganon. Parang ang naga... Ano nga, Microsoft Word, yung mga style-style doon. Parang ganon ang itsura.
Word art.
Word art, ganyan, no? Creative. <laughs> Mga ganon. Oh. Hindi ka na nang pipitik.
Hindi ka naman tumatawa pa eh.
Oh, go. <laughs> Next! Totoo ba to? Wala namang ipin yung manok. May ipin ba yung manok? Ngayon ko lang naisip, may ipin ba manok? <laughs> Wala, hindi namin alam. Search natin. O, oh, yan, yan. Papakita ng ating editor dito. Na-shock tuloy ako. <laughs> Ngayon ko lang naisip. Ano to? Bakit Mekni?
Sa ibang bansa.
Seryoso ba to?
Siguro yun yung tawag sa McDo.
O kung McDo. Ah, pinalitan kasi yung akala ko naman. Oo, pinapalitan talaga nila yung mga pangalan pag sa ibang bansa. Kasi may, pwedeng mahirap, ano eh, mahirap banggitin ng iba. Ganun. Oh, anyway, nandito na tayo sa ano ha. Medium round na tayo ngayon. Let's go. Ay, eto, hindi ko alam pero ang benta sa akin nito, <laughs> nakita ko lang net. Takpan natin yung pangalan niya tsaka yung ano niya. <laughs> Yung picture niya. <laughs> Sabi niya dito, for sale, baby alive, price, libre na, issue, kusang umiiyak sa gabi. Nakakatakot. Hindi, aray ko.
Hindi, aray ko.
<laughs> Hindi ko alam. Hindi ko alam sa inyo ha. Pero ako, ang benta sa akin. Babaw lang ang kaligayahan ko. Ano ba meron dito? Bakit nasa Mars sila palagi? <laughs> Sandali, hindi ko napansin. Aray ko, ang sakit. Ano ba meron? Totoo ba to?
Yung padadala daw yung ano, yung mga pangalan, tapos parang may microchip, ganun-ganon, padadala sa Mars.
Tapos, totoo.
Oo, nandun yung pangalan mo, isasama.
Ah, akala ko naman kagaya sa Big Bang Theory na pag nag- magpapadala ng tao sa Mars, 'di ba? Si Sheldon. Ayun. Akala ko naman pupunta sa Mars. Oo, nakita ko na yung Mars. Wag mo na i-push yung joke. Si Camille Prats at si... Wala na siya sa unang hirit, di ba? Si Susie. Ah, di ba? Yun, mga pinanonood namin bago pumasok sa school. <laughs> Next one. Ano to? Okay. Oh, iba dito, ano? Ba't wala pa rin kaming wifi? No! Bawal to! Bad, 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 bad. Bad, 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 bad. Next. Okay. Ito si Zija, Zija ng basa sa kanyang pangalan. Sa pagkakaalam ko, pakicorrect ako kung mali ako. Welcome to S G D Family. Ano yung S G D?
Hindi ko alam, pero parang grupo nung P B
Agency, ganon. Parang Rumble Royale. Okay, let's go. G G, laging kakampi niyan si Lord. Gets ko tong joke na ito, no? Hindi po ako, ano. Mobile Legends ba to? Ah, oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Kasi siya yung si Bro. Yung sa star ng Pasko. Siya yun, di ba? <laughs> Okay. Last one! Ito yung Tokototo, Tokototo, cha- di ko alam. <laughs> Sorry, di ko alam yung pangalan. Tokotokototo, basta ganon.
O ay, hindi ko gets yung, ano yung challenge ba dito? Kailangan mag-drag?
Naka-high heels.
May mga straight, may mga Becky, may mga, hindi ko alam kung may babae, pero nakikita ko. Gawan nga natin ang episode ng Tokototo Challenge na to. Okay. Okay lang, hindi naman ako masyado natawa. Pero eto na tayo. Hard round! I-ready na ang mga puso at ang tenga ko. Masasaktan na naman ako. Let's go. Ano ito? Introduce yourself. fourteen Kalog Maharot, God's Princess Atheist. Luma na to. Hindi ako natawa. I'm so sorry. Oh, next! Ay, ayo! Ang galing ng transition! Ay, sayang dapat nagtokototo, tokototo sila. <laughs> Dancer ata talaga sila. O, palakpakan ulitin natin yung transition nila. Go! Galing! Hi sa inyo, sa mga nanonood dyan dun sa video na yon. Mars twenty twenty-six. <laughs> Wala ko ulit. Totoo ako dito eh. Hoy, alam niyo ba? <laughs> Si Marites, nabuntis ng alien. <laughs> Okay. Ang first, hindi siya in- interspecies, interplanetary na uh, nilalang sa buong mundo. <laughs> Sa buong universe. Oh, next one!
Whoa, looking at your drip. Whoa.
Ang cute.
Get me, oh, I'm killing it. Whoa.
Kagat siya ng kagat. Patalim yung ano ng dog.
Swinging side to side and I'm killing that. Whoa.
Kinakagat talaga siya. Hindi, pagtuta talaga, matigas ang ulo. O, yun lang. Share ko lang. <laughs> Last one!
Ina mo, bitch, mang-aagaw ka.
Ito yung mga cleaners. <laughs> Pagkatapos maglinis sa school. <laughs> Aray ko, sandali lang. Wala pa nga eh.
Sariling boyfriend ko, inaangkin mo na.
<laughs> Sorry. Ang benta sa akin.
Ano bang kasalanan ko?
Sayang wala si Kim Arda. Queen Arda pa man din yung nag-post.
Gawa mo sa'kin ito, para kong kapatid. Ang galing mong manungkit.
Alam mo, natutuwa ako sa kanila sa totoo lang. Although ang daming nambaba sa ganito. Masaya silang panoorin. Sila Yasmin, ayan si Leng. Like Agdigos ba? Agid, Agdidos. Si Leng, si Pandemic Girl. Sino pa ba? Si, si Kim Arda. Masaya silang panoorin. At saka wala naman silang ginagawa na, alam mo yon na nakakasama at nakakabwisit. Unlike nung iba na, ano talaga, di ba? Alam mo na yun. Sila hindi, masaya lang sila.
Boyfriend ko na siya.
Lalo na si Yasmin. Siyempre, Yasmin stan pa rin ako. Walang titibag. <laughs> Nag-aarnis. Kumakanta. <laughs> Lahat, lahat po si Yasmin.
Tigilan mo na kalandian, Sa kanya.
O, ayun na. Parang ang sarap nilang interviewin lahat, no? Sa totoo lang. Oh, anyway, tapos na tayo para sa araw na to. Mag-like, share, subscribe, and hit na notification bell kayo. Hihingi kami ng screenshot ng apat na yan, no? At isa sa magko-comment sa ating video ngayon na sasagot kung bakit gusto mo ng G M A Afford the Box. Bakit ikaw ang gustong manalo nito? Bakit gusto mong magkaroon nito? Ang best answer ang i-heart ko at i-email namin, ha? Kaya inuulit ko, mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell na kayo kasi papascreenshot namin yan sa inyo. Anyway, yun lamang pong video natin para sa araw na to. Ito si Claro the Third, nagpapaalam.